Bossing, drop off. Ah, mga bag yata to eh.
Ay, gate 1 ka, sir. Ikot ka.
Hindi ba pwede dito?
Governor's Drive. Tapat ng Builders Warehouse.
Hindi pwede dito. Bakit?
Ang tinatanggap lang dito, sir, food tsaka gamot.
Ah, mga ganun lang.
Sa gate 1, sir, kahit ano. Sa gate 1, 1 to sawa doon.
Layo pa na ikutin kasi.
Tayo magagawa.
Dito ako tinuro ng map kasi.
Yun, ito talaga ituturo niyan, sir.
Ah,
Pero alam mo naman yung gate 1.
hindi ko alam yun. Hindi ako pamilyar eh.
So, yun na yun. Ito.
Oh, check.
Tapat ng Builders Warehouse, Governor's Drive, papuntang Robinson.
Teka, tatawagan ko lang. Baka pwedeng i-meet na lang sila. Baka ang daming arte dito ah. Hindi, baka medyo malayo sir, Block 13. Papupuntahin ko na lang dito. Baka pwede. Tawagan ko na lang.
Hello po.
Hello ma'am.
Apo.
Ma'am, bali kasi dito ako tinuro ng Google sa may ano pala, likod.
Ay, opo. Pumunta po kayo sa main avenue.
Ah,
Doon po sa gate 1 po kayo dumaan.
opo. Ikot pala. Malayo po ba kayo dito, ma'am?
Pero ano, try mo pakausap sa akin yung guard.
Teka lang po. Sige po.
Sige.
Kasi ano pala dito, ma'am, pagkain tsaka gamot lang ang naide-deliver.
Ba't naglalamove naman eh. Pakausap na lang sa guard.
Sige po, teka lang po. Sir, kausapin daw kayo.
Hello po.
Naka-loudspeak na yan.
Ma'am, hindi ko talaga pwede, ma'am. Gate 2 to, ma'am eh. Nasa gate 2 siya, ma'am. Pwede po naman, susunduin niyo rito, ma'am.
Malayo. Wala yata silang sasakyan.
Kaya nga, ma'am, eh. Ang ba, saan ba deliver na ito, ma'am? Block 13. Saan ba yung deliver? Ano bang block kayo, ma'am? Eh, ito na po, ito. Pinabakura. Okay. Oh, sige, ma'am, paikutin lang namin to, ma'am. Kasi malayo dito, ma'am. Malayo talaga siya sa gate 2 siya, eh. Kung hindi kayo dadaan, ma'am, eh, ano, ma'am, eh. Hindi ko pwede kasi hindi yung officer namin, ma'am. Pagalitan kami. Ito, nakatutok, ma'am. Sana kung wala yung officer namin, ma'am. O, palalagpasin natin ito. Ito, nasa harapan to.
Sige boss, akin na. Ikot na lang ako.
Ito na lang, ma'am, ha. Sige, sir.
Arte.
Yung bukod tanging ayaw magpapasok dun eh. Daming arte, kala mo ganda-ganda ng subdivision. Lintik na yan. Ay nako, pagka nakakuha kayo dito sa San Agustin, San Agustin 1, doon sa may Metro Gate, Gate 2, ikot na lang agad kayo ng ano, Gate 1. Di pala pwede dun yung mga item-item lang. Kailangan pagpapasok ka doon, ang dala mo pagkain or kaya gamot. Doon kanila papayagan.